Ayan, sa nag-request no, na gusto makita kung paano ko tinatadlong yung rim namin ha. Manood ka. Ayan. Ganito lang yan mga guys, eh. Pag nagbabagay kayo no, o nag-a-align ba, huwag nyo masyado higpitan pag bago pa. Medyo dandahan. Lagyan na ng konting pagmamahal yung paggawa niya. Diba? Ah.
Sino nag-open niya, no?
Konting effort lang yan mga guys.
Sino nag-open?
Sheesh! Kita niyo naman kanina, di ba? Medyo mawalog ko siya. Sa totoo lang, mahirap talaga ito yung ginagawa ko mga guys, no? Kasi kung hindi ka talaga biyasa sa pagtatadlong ng rim set, ay hindi mo talaga makukuha to. Yung ginawa ko kasi mga guys, no, pinalitan ko itong rim. Dalawa kanina ito eh, dalawang pares na binungkag ko kanina. Tapos, sinaylo-saylo ko yung mga rim niya. Dahil nga nagpalit nga ng micro, ay hindi, XD drive. Nagpalit tayo ng mga XD drive. Kaya ginawa natin, tinanggal natin yung Origin 8 na micro spline. Yun. Palit tayo ng TX eh. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ko tinatadlong yung rim set natin. Ito hindi ko ito ikakat yung video ah. Kasi pag kinat ko ito, baka sabihin ninyo hindi ako marunong mag-align. Meron kasi dyan ng mga nagmamarunong ba daw?
No.
Shoutout sa'yo, idol. Naghihintay ka ng vlog ko na pag-a-align no, ng DT Swiss kung paano natin tinatadlong. Ito. Totoo lang mga guys, magandang klase talaga itong 331 na DT Swiss, no? XR 331 DT Swiss. Alam niyo naman siguro kung magkano ang presyo nito, ano, di ba? Sa market siguro nito ngayon mga guys, nasa 9K po, dalawa. Oo, pares na yan mga guys. Kaya sa mga willing dyan na mag-upgrade na magandang klaseng rim, ito maganda to. 331 po, magandang klase, promise. Sa CTR Chris, marami rin. CTR Chris, oo, meron maganda. Yung MK4 nila, maganda din yung mga guys. Nakatakot din ako noon. Tapos yung Rubal naman, medyo mahal talaga yun mga guys, no? Kapag kadalasan mga bumibili lang. Mga magandang klase na pang pwedeng, ano, yung magandang ginagamit sa pangkarera, pang trail. American Classic maganda din, idol. Okay, ito na. Konti pa, konti, konti effort pa, konti effort. Hindi kasi pwede ito ugutan ng sobra mga guys, kasi pag inugutan mo, nagbibingkong yan. Tapos, yung inuuna ko pala mga guys sa pag, ano, sa paghuhugot, yung sa, ano, yung sa dito, yung talon niya, o tawag natin umpok-umpok niya ba, yung talon. Ano.
Ulit na kulang. Yan, sinisiro ko muna mga guys. Sinisiro ko muna yung talon niya kasi pag hindi mo na talaga yung kinuha, magbabalik yan. Pag kinukuha mo na, tinitira mo sa may gilid.
Kaya o.
Oh. So ulit ha, shoutout sa iyo idol. Sa gusto mo manood yung video ko na tatadlungin yung DT Swiss na rim set, ito, pakita ko sa iyo ha.
Ang diri bla open ang na ano, magbalik ang dati nga plastar bla.
Aray.
O, kaya mo na ni plastaran, hindi mo na masulod ang hub. Pero ang ari, isulod ko siya kay para ma-open mo siya mo. Mugin na kay kada hub biyahe man naman
Ayan. Ay, sa mga gusto pala bumili ng hub mga guys, no? Sa magandang klaseng hub.
ay kami una na bla.
Maganda din ito mga guys, no? MT-009 Boost na ARC sa mga naka-boost dyan na frame.
Online man na iya.
Ito, maganda din ito pang ano, pangmasa na presyo mga guys, no?
Kailangan para ihi lang yung dala ko.
Hindi ko lang banggit yung presyo, hanapin nyo na lang sa online, no? Barato lang ito mga guys, promise. Magandang gamitin, maraming gumagamit nito. Isa na ako dito mga guys, hindi pa yung nare-repack, malangalapit na siguro, sobra isang taon na. Hindi pa nabubuksan yung hub ko. Alam nyo naman, sa ako tayo hanap ng pera. O, diba? Konti na lang. Ayan na, hindi ko na kinat yung video ko kasi baka sabihin nila hindi ako marunong mag-align eh. Ganito tayo mag-align mga guys. Medyo madaldal lang ako pero pamatian nyo lang. Okay din naman, di ba? Parang marites lang sa kapitbahay ninyo ba? Ay, kalain. Konting-konti na lang. Tinanggal kasi namin to mga guys, yung rim set na to sa isang Mountain Peak na Ninja. Tapos, kailangan namin ilipat doon sa Dibel. Sa Dibel na frame set. Shoutout pala sa may-ari nito, si Butotoy pala. Kinuha niya yung parts ng kabilang bike niya. Ililipat namin dito kasi alam niyo naman, nakikiuso. Uso ngayon eh. Diba? Uso ngayon GX. Yun. Oh, konting-konti na lang. Oh, naglalagate. Sa mga nagtatanong pala mga guys, no, pag magpapa-align kayo ng rim set ninyo, kung malapit kayo dito sa shop ko, ay yung singil po namin, murang-mura lang po. 150 pair na po yun mga guys, no. Tapos, libre ngiti na lang. Walang libre ngayon eh. Ngiti na lang. Ayan na. Gilid ha, gilid. Pakita ko sa inyo. Konti pa. Dito, dito, dito. Ayan. Ayan, sumasayad siya eh. Tapos, nakuha ko na yung, ano, tatlong sa ibabaw, yung tumbo natin, yung tinatawag natin, lokso-lokso niya. Ayan, nakuha ko na, no. Yung gilid na lang. Tapos, hindi pa yan natatapos. Yung gilid pa kasi, di ba?
Yun. Konting-konti lang. Konting effort lang. Yun. Oh, ayan o. Pakita ko sa inyo ha. Ito. Ayan o. Kita niya? Di ba? Konting effort lang yan mga guys, no? Pero kailangan pa rin natin yan isasalpak sa frame set niya kasi itatakos natin kung nasintro ba yun sa seat tube, kasi doon ako nagtatadlong talaga eh. Pero alam nyo naman at nakita nyo naman na marunong talaga si Maninoy. Maraming salamat po sa inyo, no? God bless to all. Paalam!